Syempre, ichikan ako na Kadali, mga kachikadora. For today's video, bani mininyo man laagbi sa gwate kwenal tahan di gitmapugnan ng mga libudan. So alas 6 na mi sa gabi ina nga ang sabot unta alas 5 pa. Ug sa pagabot namo dinhi sa mararag na tingala man mi ang mga bituon na naman sa kalsada. Abi <laughs> kay mag-isa naman gud sab katuig na wala na ko nakaari dinhi. Pero in fairness, guwa pa kaayo aon Maayo naman sab nga gibutangan og ingani kay wa man sila street light kaayo. Maong dinhi na lang siguro sa tunga ng palandag, goy. Ug <laughs> sa laktod ni abot na migmarehatag mailhan sad ninyo nga fiesta dinhi. Tungod sa kadagan sa mga palitanan o sa mga baratilios o gitawag dinhi sa marihatag nga mga bulanon ug siyempre sa fiesta di mawala ang priyahan. Uy, okay, mauna ni Ron kay sa 7 naman dahil mindit suning akong junakis. Uy, <laughs> sa laktod mo, agin na mag-entrance. Uy, nito karang akong kadanghag. Kay did, tuman ko na sa mail, Mauna kabal, is yud ta. Og, nasugda na dahil ang primerong luwa sa atong bulsa. Uy, okay. uy, <laughs> oh, di sad mawala ning cotton candy. og gitawag nilang lawa-lawa, mga kachikadora. Uy, di na ta magdugay-dugay mo. Sulod na sa ilang gwapa nga arko. Uy, kining ilang abaka nga entrance. Daghan ka ayong ilang taring-taring mga gwapa ka, ayo. ka ayong. daghan ka mga tao ang naglibod karon nga gabii Uy, siyempre uy, di hisa, ka taga hindi pod ka Sabot sa ilang inistoryahan kay kadi o kamayo man ang ilang dialect dinhi. hi O sa laktod, naghanap sa aming kapestuhan Kaya mangita sa mi kadali sa ilang pakontes Nga abaka festival Timing ra po pag-abot Kaya maupay pagsugod Medyo layo-layo mi sa stage Pero malantaw pa siya Problema lang yun sa ako mga karon kay wa wakoy eyeglass Kaya nabilin man dito sa 7-11 sa atong kadanghag So maon niron, merese O nagsugod na ang ilang pakontest Ug nilibot sa mi kadalik kay nag-request ang pagkaoning ako mga junakis. Kaso sa amang paglibot kay puro man mga sudan diling dapita. Halos mga iniha og naapod ilang mga table sa gusto nga din himo kaon. So sa kadi ang kaon is kaan. Ug damo gyud ang gakaan ng mga utaw. So maong balik mi sa entrance kay didto dapit ang mga snacks lang. Kay tapos sa man sad na ni nani hapon ang among budget is pang snacks lang. Pero sold na kayo ning among panglaag pero gastos gihapon. <laughs> <laughs> Kaya syempre murag mangga ra pinaka pinakabarato diri nga baligya kay tag <laughs> <laughs> Mao sure sure ra pud mi kay basig di na pud mi kauli kay wala na panggasolina, Guy. Mao ning istorya nga kitay hagad, kita gid ang maglabad-labad. Og ni balik na pud mi didto kadali sa sulod og enjoy nila ang fountain. Og murag patapos naman sa ang event kay hapit naman sa mga warding. Og sa among mga lagyo pa mo biyahe, timing na pud ni nga oras nga mouli na. Og bao na to kon chika karon happy 78 aba ka festival marihatagnon. Ang akon sino akis bisag pauli na mi mudugang pagastos. Oh. <laughs>